Okay guys, sa panibagong property po ito. Ito po ay along highway at dito lang po ito sa Gumaca, Quezon, Barangay Panikihan. So napakalawak po ng frontage nito sa highway. Bali pumapatak po siya ng nasa 70, 90, malawak po ang kanyang frontage. Hindi lang po masyadong ano po doon sa dokumento. Bali ito po siya. Ang sukat po niya ay 2,865 square meter. Then ang presyo po niya ay 5,000 lang po per square meter. Bali ito ay malapit na po ito sa town proper. So doon po yung sa LTO. So pwede po itong develop na commercial po, na pwedeng hotel. So pwede po ito. So kagandahan po nito ay flat land na po ito. So yan po, kapantayan po yan. Then dito po sa front po niya, meron po siyang free na Spanish road po sa harapan po. Kaya yung sa 2,865 po, mayroon po siyang madaragdag po ng free pa. So punta po natin. Okay, so bale yan po yung area niya. So kita nyo naman po, malapit na yan sa mga eskwelahan. Kaya pwede po ito i-develop po. So yan, medyo konting baba lang siya. Pero yan, may poste na din po. Kaya napakaganda po siya, nilalagyan nga po ng baka. So hanggang po po yan sa may buli, napatay na buli, hanggang dito pa po. So meron naman po tayong ano, lot land po nito. Then yun po, ang presyo lang niya ay 5,000 per square meter. Gumaca, Quezon po ito. Bale sa biyahe po dito ay siguro from Manila, ang biyahe nyo lang po dito ay nasa 4 na oras, wala pa po sakaling mabilis-bilis. Napakalapit lang po nito sa Manila. So ito po yun, kalawakan na po ito, kaya pwede po dito magnegosyo po. So andyan na po yung mga ibang negosyo sa LTO office, eskwelahan, tapos dito po may mga hotel pa po yan. Bale ang papel lang po nito ay tax declaration. Yan lang po ang papel nito. Pero maganda po yung area niya. Along the highway na po siya. So yan po, kung magustuhan niyo po itong property, pwede niyo po akong i-message para samahan ko po kayo dito.